Pwede pumasok. O, pasok tayo.
Yan, nandito po tayo sa BGC.
Pasok tayo sa loob. Pwede pumasok.
Sa may 5th Avenue. 5th Avenue nga.
Oh. No, fuck. Oh.
Sarado po ang daan.
Ay, baka ano.
May event. Yan, meron po ritong mga bibenta ng pagkain.
Kain.
Ayan, no. Parang hindi pa nagsisimula, nagpe-prepare pa po sila ngayon.
Chicken ah.
Ano?
Suka.
Oh, ito, ang lastig. Oh. Wow, lechon.
Tara. Sisig. Shawarma.
Hanggang kailan kaya itong event na to?
Siguro hanggang
Ito, may mga hot sauce, oh, iba-ibang hot sauce.
Tatsos. Pepper.
Hello po. Sir, hanggang ilang araw po yung event na to?
Hanggang ngayon sir, tapos next week ulit.
Ah, doon din lang.
Umaga hanggang gabi po siya.
Hanggang 9 p.m. po.
Thank you po ah. Oh, hanggang 9 p.m. daw yung mga gustong kumain at mamili. Ayan, no? Wala tayo dalang pera.
Ay, ano ba yan?
<laughs> Bili daw kami ng inumin, wala naman akong dalang pera. <laughs> Nandito kami sa BGC, wala akong dalang pera.
Ano ba yan?
<laughs> Naglalakad-lakad lang kami. Tingin ng mga pagkain dito. Ang dami, no? May mga parang brownies, oh. Ayun, oh. Ito may mga sabon, mga beauty products.
Ito, screen, oh.
Ito mga damit, oh.
Dad.
Ano?
Screen, oh.
Ayan nga yung screen, akala mo totoo, lika po na natin. Tayo sa gilid. Akala mo totoo yan, eh. Laki kasi.
No.
Yan, hindi po muna kasi kami nakapasok dun sa ano, trick or treat sa office ng wife ko kasi good for 2 companion lang, extra na kami, kaya dito na lang kami.
Nakakainis. So, inis.
<laughs> Ano na? So, inis. <laughs> Eh, may mga jewelry pa, oh.
Nakakainis. Pag sa inyo, Dad, nagkakaganto ba? Pag sa inyo, nagkakaganto, Dad?
Meron kami kaso ano, movie. Eh, limited lang din yung registration hanggang 3,000 lang.
Oh. Ano ba yan? Hanggang
Pagka hindi ka na nakaregister, di ka pwede.
ano ba yan? Grabe.
Yan, so sarado po yung daan dahil para dito sa event.
Sure! Dapat dinala ko bike ko eh. Dito ako magbike oh.
Ito yung mall.
Mall.
Central Square. Ito yung mall na
Tapos pasok tayo sa loob. <laughs> Dapat dinala.
nadali kami ng parking na napakamahal, Central Square.
Dapat, ano eh. Dinala ko bike ko dito eh.
<laughs> Hindi pwede.
Pwede.
Eh wala tayong paglalagyan. Ilan tayong sakay ng sasakyan. Tapos magdadala ka ng bike.
Maganda rito magbike pagka ano, kasi pwede ka maglakad-lakad, di ba?
Magbabike ako dito.
Next time, pagka ano.
Ako mag-isa. Shake Shack? Shake Shack?
Ito, daming bumibili oh, mga wallets.
Bag. Kailangan ko na bagong wallet.
Hanggang 9 PM daw po sila, merong event dito. Bibenta ng mga iba-ibang
Dito tayo bili pagkain pagkalabas nila.
<laughs> Ito, ayan ang mga bike, pwede ka dyan mag-park eh.
Eh, wala ako ano eh, chain.
Ayan, yung iba mga tinda pagkain.
Oh, may candy.
Ayan oh, mga pagkain.
Oh.
Lakad-lakad lang po kami, wala <laughs> kaming pera.
Dapat nakahingi tayo eh.
<laughs> Wala tayo ng pera. <laughs> Wala tayong pera.
Taho.
<laughs> Ayan, ayan na.
May taho.
So, bye-bye!